Katherine, masisiraan talaga ako rito. At narinig ko, magkausap si Doktora tsaka si Amara. Magkasabwat sila. Gusto talaga nila ako masiraan ng ulo rito. Gusto nila ako ilayo kay Ferdinand.
Hindi pwedeng magsuspetsya yung kapatid ko na merong mga anomalyang nangyayari sa ospital. Na mali yung mga binibigay mong gamot doon kay Lilian.
Katherine,
Ay, Sir Charles,
bakit mo ba ako pinabalik? May problema ba?
eh, narinig ko kasi nag-uusap si Ma'am Amara tsaka si Doktora sa cellphone eh. Nakumpirma ko na mali yung pinapainom ng gamot kay Nay Lilian.
So, anong gusto mong gawin natin ngayon?
Kailangan maitakas natin si Ma'am Lilian kasi kung hindi mapapasama siya sa mental.
Katherine, sandali lang ah. Hinay-hinay lang kasi hindi madali yung gusto mo mangyari. Delikado yun. Kung gusto mo, sabihin natin kay Sir Ferdinand yung alam mo. Siya muna kausapin natin.
Nay Lilian, Nay Lilian, gumising po kayo. Nay Lilian!
Lilian?
Katherine? Tutulungan po namin kayo makatakas dito. Pasensya na po kung di ako nakinig sa inyo ah. Pero sa tingin ko lalo po kayo mapapasama pag nagtagal pa kayo dito eh. Salamat. Sige. Tsaka na.
Magra-rounds pa ako. Bakit ba?
Kailan kaya sa malabas sa Argentina?